Magandang morning everyone! So guys, andito tayo ngayon sa dagat, no? To be continuous tayo sa ating pagbablog. So busy-busy ang lola nyo. Upload lang ako ng upload. So kayo nang bahalang manood. <laughs> Guys. So ayan guys, nandito na naman ako sa dagat. So hindi ko naman talaga balak kami maligo. Kaya lang, di ba nagbike ako? Sabi ko magpunta nga ako dun. Malapit lang naman kasi dito yung dagat. So, tsaka mabilis lang guys. Ipakita ko sa inyo ang, hmm? Ang si Haring Araw. Andyan na oh. Gumising na siya. So, ang ganda ng ano niya. Kanina medyo mahangin siya guys. Ngayon medyo nag-okay-okay na. So, magbabad ako para matanggal na talaga yung ubo ko. Kahit, kasi kahit anong gawin kong inom ng gamot, may gamot man ako guys, pero andyan pa rin yung ubo ko, yung phlegm niya. Okay naman siya guys, kaya lang siguro sa ano, 'di ba? Duda talaga ako sa ginagamit ko tong mga ano, mga um, chemicals. So, syempre guys, no, sa tagal na natin nagwo-work. So, sa araw-araw na paggamit natin, no? And talagang napakahirap. Kaya hanggat maaari nagmamas na ako guys, hindi pwedeng hindi tayo magmas. Baka masira yung ating uh, ano tawag dito? Baka masira yung ating heart. Heart ba? <laughs> Di, ang dibdib natin, di ba? Umuubo tayo. So, sa katagalan na ubo na ubo natin, baka magkakasakit tayo ng sobra. So, aatras ako guys kasi medyo man. Ang tagal pa naman guys matanggal yung ubo. <coughs> Excuse me. So, yung phlegm natin is, buti nga guys, um, natanggal na yung ano ko, yung parang, di ba parang na, parang nagasgas, kumbaga yung lalamunan ko. Ang ginawa ko is, ano guys, uh, may ginamit akong spray na Betadine. So ngayon, di ba na ano na siya, na okay na siya. Kaya lang guys, nararamdaman ko yung parang may, di ba pag may sugat tayo, pag mahilom siya, parang may ano siya, may dead skin. Yung ganun guys. Pag maano yun, pag magalaw, kahit tubig lang ang iinumin ko, Diyos ko. Yun na guys, mag-uumpisa na yung ubo ko. Uubo na talaga ako as in.
Ang hirap pa kasi wala ka namang ilalabas na phlegm. Dun. Ang hirap. Yung ang kati-kati as in. Sarap maligo guys, di ba? Tahimik. Sarap sa pakiramdam.